Aray. <laughs> Ba bali nila scratch na nila. Anim lang naman to eh. Nakala ko kung ano yung nahawak sa binti ko eh.
Yung bulbul ko sa binte, nila na.
Good morning mga kaibigan. Mga padi-padi. Kumusta kayo lahat? Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Saan man kayo sulok ng mundo, sana lagi kayo mag-iingat. Ito yung biyahe namin, napakainit ng ulo. Sa traffic. Pero kailangan mahaba pasensya mo. Mahaba lubid. Kasi kapag maiksi, mapuputol. Nandito tayo ngayon sa ano, Osmeña Highway. Na-vlog ko na rito nung nakaraan. Maraming pasaway. Ang traffic. Ha? Ah. Ang deliver pala natin ngayon mga kaibigan, Kasa sa may F. Manalo, San Juan. Yun ang ating deliver ngayon. Sobrang traffic. Araw pa lang ng Huwebes. Traffic na. Yan mga kaibigan, kita nyo. Ubod ng traffic. Ngayon yung karugtong doon sa aking mga post nung nakaraan na shortcutan ko, mapapanood nyo ngayon hanggang doon sa may Shaw Boulevard, yung galing Pandacan. Yun mga kaibigan, nandito na tayo sa ating destinasyon sa San Juan. Hmm? Magbababa, magbababa na sila. Uh, oo. Yan ang ating karga mga kaibigan, yan. Ang ang ating atay i... Isang crates lang tong atay. Ah. Anim lang naman to, eh, no?
Para <laughs> ba bali nila scratch na nila. Anim lang naman to eh. Nakala ko kung ano yung nahawak sa binti ko eh.
Yung bulbul ko sa binte, nila na.
<laughs> Yan. Yan sila oh. Ayusin natin to. Wala akong hawakan. Yan. Huwag mag-alala. Yeah. Bali, anim na crits lang tayo dito sa ano, kas kasa dito sa may F. Manalo, San Juan. Tapos yung nandoon sa loob na natira, bali chitis yun.
Ayan, pwede na yan.
Ano yan mga kaibigan, taba ng manok ayan oh. Pero hindi ko na pinakikita pagbababa. Dito lang. Saglit lang naman yun. Saglit lang yung binaba. Kalsada muna tayo ngayon, kalsada. Yung mga shortcutan at saka yung kainan. Hmm. Pero napakita ko na yun yung shortcut. Yung iba. Yung iba hindi pa. Panoorin nyo na lang mga kaibigan. Hindi ko nakunan yung checks. Nag-I love you yung kasama ko. <laughs> Sa mga shortcutan natin mga kaibigan. Ah, ito yung karugtong ng F. Manalo. Galing doon sa
F matalo.
pinagbabaan. Tapos ang tagos nito dito sa may sakop na ng Maynila pa yun din, ano?
Ah. Manila na rin.
Huwag mag-alala.
Ano yung mga niya rin isisigal?
Mamaya ito mga
Diba?
alas tres.
Ay! Ay! Mababangga kami ha! Bayad ka.
Magkano yun?
Ha? Five yan?
Ha?
Five.
Five each yun?
Hmm. Yep.
Ano yun?
Oo. Kaya.
La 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 la.
Wow. Colors. Aga. Ala.
Ito magkano ba ito?
Ha? Five hundred. Yan.
four hundred yung G Cash niya. <clears throat> Hindi.
Ha?
<clears throat> Ang papasukan natin mga kaibigan, papuntang kaliwa. Kakaliwa tayo rito eh. Pero ito, nasa San Juan pa tayo. Ah, Quezon Ave. Yung padiretso na to, parang papuntang Mandaluyong. Tapos Quezon Ave, S M Santa Mesa. Naka-stop pa tayo.
Ano yan, be?
Ay mga kaibigan, yung aking kasama, nangunguha ng taba.
Oo, pwede na yan, pwede na yan.
Oh. Ano yan mga kaibigan? Taba ng manok. Ayan, oh.
Uy, <laughs>
Sinamahan na ng dalawa para doon kasama sa taba. <laughs> Uy! <laughs> Nilagay. <laughs> Hindi, hindi ako kasama.
Hindi mo kasama yun? Kala ko free.
<laughs> Yan.
<laughs>
Ay, nako.
Konti na lang.
Mababaliw na tao rito. <laughs>
Eh, mga kaibigan, hanggang sa susunod. Hanggang sa susunod na video, bye-bye.
Mga mga chup-chup.
Mga chup chup, bye-bye.
Love you, mama.
Love you all.